Nunukin nyo ang kayabangan nyo, isarado mo yung isa. May isa dyang nalulugi, isarado mo yun. At mag-focus ka dito sa isa na kumikita. Nalulugi ka ba ngayon, kasosyo? Medyo alanganin ba yung negosyo mo? Wala nang pera, hindi mo alam kung anong problema. Tapos may physical store ka pa at mga tauhan. Tapusin mo yung sasabihin ko sa video na to. May isang kasosyo tayo dito na mayroong lechon manok business. Ang problema niya ngayon, wala na siyang puhunan, pinapangutang niya na yung supply nila at ngayon problemado siya. Meron silang dalawang branch ng lechon manok. Mag-isang taon na siyang di sumasahod. Dati may tao sila, ngayon wala na kasi wala nang pampasahod. Ngayon, dalawa na lang sila ng asawa niya na nagbabantay nung dalawang lechon manok na branch. Tig-isa sila. Ang problema niya, ano daw gagawin niya? Nalulungkot na siya. 2 linggo na daw siyang anong dapat gawin ng kasosyo natin na to. Shoutout muna kay Ma'am Rochelle. Nag-meeting kami kanina ni Ma'am Rochelle. Kasama ko siya kanina. Good evening, Ma'am Rochelle. Tulog na. <laughs> At shoutout kay Sir JJ. Hello po sa inyo dyan. <laughs> Alright. Saan ba ako magsisimula? Paulit-ulit ko na tong nililitan niya. Ayaw nyo maniwala sa akin eh. Lahat ng problema nyo ngayon sa negosyo, una dahil yan may physical store kayo. Sure ako dyan. Ina-underestimate nyo kasi yung physical store. Sa panahon ngayon, kung wala kang maraming maraming kapital, hindi ka mananalo sa physical store. Ayaw nyo tanggapin eh. Kayabangan na lang ang physical store ngayon. Ang punto ko doon, magpi-physical store ka na lang kasi sobra-sobra na yung pera mo. Gusto mo na lang mag-angas, gusto mo na lang magyabang, gusto mo na lang na ipakita sa mundo na kumikita ang negosyo mo. Kaya ka kukuha ng physical store. Pero kung kukuha kayo ng physical store para makabenta, yun ang pinupunto kong mali sa panahon na ito. Papatayin ka ng ekonomiya. Hindi ka bubuhayin ng sistema kung may physical store ka. Pag kumuha ka ng physical store, hindi lang yung monthly rent mo ang konsumisyon mo dyan. Once kumuha ka ng physical store, ang dami ng dagdag na bayarin sa mga papeles, sa tao, sa maintenance, at yung pagpunta mo palagi sa physical store, yun palang kumakain na ng maraming oras. Hindi nyo kasi kinukompute yun. Ang punto ko lang sa panahon na ito, walang kukuha ng physical store. Kasi pag kumuha kayo ng physical store, yan talaga ang mangyayari. Mauubusan kayo ng puhunan, wala kayong kinikita. Bakit? Mga kasosyo, pag ang physical store mo kumikita, bukas makalawa, may katapat ka na, parehas kayo ng benta. Doon pa lang eh. Kung matagal ka ng negosyante, alam mo nang hindi ka nabubuhayin ng kompetisyon. Ganon ang mga tao ngayon kasi napakadali ng magnegosyo. May internet na. Yung negosyo mo, pag nakitang kumikita ka, malakas ka, i-YouTube lang yan. Bukas kalaban mo na yun. So mahahati na kagad sa dalawa yung total income mo. So anong gagawin nyo? Gagalingan nyo rin sa online. Yun nga ang punto ko. Bakit sa simula, hindi nyo nagalingan sa online? Wala pa kayong konsumisyon sa physical store nyo. Okay, eto. Ang nangyari dyan kila kasosyo, sigurado, yung una nilang physical store, kumikita yan. Sigurado ako dyan. Kaya nga sila nagdalawa na tindahan, di ba? Nagdalawa sila. Ngayon, ito yung mali sa utak ng mga negosyante ngayon. Na akala nyo, pag kumita yung physical store na 1, akala nyo pag dinoble nyo siya, ginawa nyo dalawa yung physical store, akala nyo dodoble yung kita nyo? Hindi nga. Ang nagdoble lang yung expense nyo. Pero yung kita nyo same lang. Ayaw nyo maniwala sa akin eh. Eh yan ang katibayan, no? Hindi porkit nagdoble ka ng branch, magdodoble ang income mo. Mostly hindi. Nagdoble ang gastos pero hindi dumoble ang income. Ba't hindi dumoble yung income? Bakit? Comment nyo dyan. Bakit hindi dumodoble yung income? I-comment nyo dyan. Bakit hindi dumodoble yung income? Kasi ikaw na may-ari, nadi-divide yung attention mo. Yung nakafocus ka sa branch 1, kumikita. Nung nagdalawa yung branch mo, defocus ka na. 4 na oras ka na lang sa branch 1, 4 na oras ka na lang sa branch 2. Kaya hindi dumodoble yung kita kasi nananakawan ka. Kung hindi ka man nananakawan ng pera, nananakawan ka ng oras, nananakawan ka ng opportunity, nananakawan ka ng customer kasi nagwawalang ya yung tao mo, hindi nabibigay na maayos yung produkto. So mawawalan ka ng customer kasi nahati ang attention mo. Magba-branch 2 kayo. Eh hindi kayo maalam sa management. Paano mo i-manage yung branch 1, branch 2, ikaw pa rin. Kukuha ka nga ng tao, talipandas naman. Yung tao mo na yon, malaki kinalaman nun, sigurado ako ba't kayo nalulugi, ba't wala kang sahod ng isang taon. Nandudugas yun. Sabihin nyo ng masama ako, pero sure ako doon. Ito, ibulong mo sa sarili mo, Kasosyong Joban. Ibulong mo sa sarili mo na tama yung hinala mo nun. Kaya wala kang kita ng mahabang panahon kasi yung taong kinuha mo, ninanakawan ka nun. Sigurado ko dun. Di ba may kutob ka? Di ba may kutob ka? O, ngayon ko i-justify sa'yo na tama yung kutob mo. Kaya wala kang pera kasi kinukupitan ka nung tao mo. Hindi mo nababantayan eh. Sabi niyo, sama mo naman Kasosyong Arvin, mapagbintang ka. Putang ina, yun talaga ang katotohanan yan. Ayaw nyo lang tanggapin na ninanakawan kayo. Ayaw nyo lang tanggapin na nananakawan kayo. Kasi bobo kayo mag-manage. Ayaw nyo gawin yung trabaho nyo bilang may-ari. Na bawal may nagnanakaw, bawal may tatamad-tamad, bawal tatanga-tanga ang tao nyo. Isa na nga lang tao nyo, tatanga-tanga pa, nagnanakaw pa. Eh kasi ayaw nyo kumuha ng magaling. Kinukuha nyo mahina, yung mura. O nangyari sa negosyo nyo? Wala. Hindi nyo maiwan. Hahatiin nyo yung sarili nyo. Pares bagsak tuloy. Kasi una, mga takot kayong kumuha ng mas magagaling sa inyo. Gusto nyo kunin yung mga hindi graduate. Gusto nyo kunin yung walang disiplina. Gusto nyo kunin yung mga talipandas. O yan ang nangyayari sa inyo. Kaya pinagmumura ko kayo kasi para magising kayo sa katotohanan na bawal mabait bilang negosyante. Dahil nanakawan at nanakawan kayo kahit anong CCTV niya, kahit anong POS niyan, kung tatanga-tanga kang negosyante, kung mabait ka lang at ayaw mong gawin yung trabaho mo na maging matuwid, maging matibay, maging matikas, nanakawan at nanakawan ka. Tapos magdadalawang branch pa kayo? Walang problema sa produktong, malamang masarap yan kasi nakadalawang branch kayo eh. Klinaro ko kanina kung may tao kayo before. Kasi sigurado nandudugas yun, nandadaya yun, o putapete na yung flavor nung lechon manok mo o yung timpla, malina o kaya yung Yung ihaw nun, kulang o kaya sobra, sablay na yung produkto mo. Gumaganda lang pag nandun ka. Eh yung hiwa nun ng tao, binabantayan mo? Pag nagcha-chop-chop ng manok, hindi ba nawawala yung isang hita na itatabi dun sa bag niya? Sigurado kang walang ganon? O ilan ng customer ang naputapete na hindi na bumalik sa'yo sa kagagawa ng tao na hindi mo natutukan? Kaya sabi ko sa inyo, huwag kayong kukuha ng physical store. Kasi yan din ang mangyayari. Or kung may isa kayong physical store, huwag kayong magdadagdag ng bago. Diyan lang kayo sa physical one. Diyan lang kayo sa store number 1. Tutukan nyo yan. Mag-expand lang kayo pag may pambayad na kayo sa franchising consultant. Kasi yun ang magsisistema ng negosyo nyo. Kung hindi kayo kumikita, ibig sabihin, wala kayong karapatang mag-expand. Ang problema na lang, Kasosyong Joban, kung yung physical store number 1 mo hindi kumikita, tapos nag-expand ka pa ng number 2, na akala mo yun ang magpapakita, o di doble sakit ng ulo mo. Bawal mag-expand kung mabait kang negosyante, kung supot kang negosyante. Kasi tatarantaduhin ka ng tao mo. Pag wala ka doon, gagaguhin ka nun. Pag nandun ka naman, wala ka doon sa kabila. Pag nandito ka sa kabila, wala ka na naman doon sa kabila. Kaya ang ending, may tagas ang negosyo mo. So anong ending? Ang ending, walang magdadagdag ng physical store. Isa lang. Or kung wala, sa bahay lang kayo, puntiryahin nyo ang online. Kasi pag online kayo, safe kayo, hindi dadami ang bayarin nyo sa munisipyo, sa BIR, di kayo pupuntiryahin ng mga inggitero at inggitera sa paligid nyo, hindi kayo susumbong sa gobyerno, hindi kayo pag-iinitan, hindi kayo gagayahin ng kalaban nyo, hindi kayo mapuputapete. Safe sa online. Ayaw nyo lang kasing seryosohin kasi akala nyo easy money pag may physical store. Hindi. Ang nananalo lang sa physical store, yung sila rin ang nagsusupply ng produkto nila na raw material sa ibang nagtitinda. Naunawaan nyo yon? Ginagaya nyo yung Andok's, ginagaya nyo yung ibang mga lechon manok. Yung mga yon, kahit konti benta nun, sila mismo nagsusupply sa ibang naglilitsyon manok. Ibig sabihin, may kita sila sa kada benta ng mga nagtitinda ng lechon manok. Eh kayo, bumibili kayo ng retail. Hindi kayo mananalo. Papatayin kayo nun. Galingan nyo sa online. Yun ang pinupunto ko. Kung nagsisimula ka pala ngayon at wala kang milyones na puhunan, mamamatay ka sa physical store mo. Papatayin ka ng sistema. Totromahin ka niyan. Kung hindi ekonomiya papatay sa'yo, gobyerno. Kung hindi gobyerno, yung inggiterong kapitbahay nyo. Yun ang papatay sa inyo kasi kitang-kita ka. Ang mga Pilipino, mga inggitero at inggitera yan. Hindi ka hahayaang paliparin yan. Hindi ka hahayaang lumipad niyan. Hahanapan ka ng butas niyan, hahanapan ka niya ng masusumbong sa'yo. Kasi kitang-kita ka eh. May physical store ka eh. Hindi man nila alam na hindi ka kumikita, sa mata nila, marami kang pera. Kaya galit sila sa'yo. OA ba ako? OA na kung OA. Hindi lang kayo umabot sa ganyang klaseng problema na nai-stress na kayo, isang taon na kayong walang benta.
Eh, nandyan na kayo eh. Ang gagawin natin. Salamat na lang sa kwento nyo, natututo yung iba, maiwasan yan. Pero karamihan, hindi pa rin naniniwala sa akin. Hanggang dumating kayo sa sitwasyon ni Kasosyong Joban. Yang mismo sitwasyon na yan. Diyan nyo ko maalala na putang ina, tama pala talaga yung mukhang tolongges na Arvin Orubia na yun. Tama pala yung sinasabi niya. Kaya nandyan na kayo sa problema na yan. Ngayon ko na nga kayo murahin nang wala pa kayo sa problema na yan. Kasi pag nandyan na kayo sa problema na yan, kakaawaan ko na kayo. Tulad ng sitwasyon ni Kasosyong Joban. Mahirap yan. Ilang beses ako nang galing sa pagkalugi, alam kong hindi masarap sa pakiramdam yan. Anong dapat gawin ng katulad ni Kasosyong Joban? Number 1, isarado mo na yung isa dyan. Sigurado dyan sa dalawang physical store, isa dyan kumikita ng konti, isa dyan linalamon yung kita ng isang konti. Sure ako dyan. Yan ang sitwasyon yan. Kaso hindi mo masara yung isang tindahan na nalulugi dahil sa kayabangan nyo. Nahiya kayo isara eh. Baka makita ng mga kapitbahay, nalulugi na kayo. Ngayon, nunukin nyo ang kayabangan nyo, nunukin nyo ang kayabangan nyo, isarado mo yung isa. May isa dyang nalulugi. Isarado mo yun. At mag-focus ka sa dito sa isa na kumikita. At least makapagpalitan pa kayo ng asawa mo. Kita mo, pag nakatuto ka dyan, ikaw nag-iihaw, ikaw lahat, lalabas yung profit. Huwag niyong titigilan yan hanggat di kayo nakakabawi. Huwag kayong mag-hire muna ng iba, huwag kayong mag-expand. Habang may isang branch kayo, galingan nyo sa online. Yon ang solusyon dyan, Kasosyong Joban. Patayin mo yung kayabangan nyo. Iyak na kung iyak. Isarado mo yung isa, ibenta mo yung gamit nun. Mag-focus ka dito sa isang kumikita. Kayong dalawa lang ng asawa mo. Huwag ka muna magdadagdag ng tao. I-sustain mo muna na makabawi kayo, makasahod ka, ikaw mag-ihaw dyan, ikaw kung bumili ng uling, basta importante kayo munang kumita ng asawa mo. Isang branch lang, galingan nyo sa online at the same time. Para mag-expand kayo, mag-supply kayo ng manok nyo sa iba. Mahirap yan. Kala nyo madali kasi yung version ng mag-expand ng physical store eh. Pero walang kumikita doon mga kasosyo. Mag-distribute kayo sa online. Yan ang makakasalba sa inyo. Papatayin kayo pagkita kayo sa lansangan. Lalo na ngayon, hayok na hayok makakuha ng pera ang gobyerno sa ating mga maliliit na negosyante. Kaya huwag kayong papatalo mga kasosyo. Huwag niyong hayaang patayin kayo. Intindihin niyo maigi yung galit ko sa inyo. Ayoko kayong matroma. Alam kong hindi madali yan. Ilang beses ako dumaan sa pagkalugi. Matibay lang ako at may Diyos lang ako sa buhay ko, kaya lumaban ako ng 10 taong delubyo. Kaya nyo yon? 10 taong lugi? Kasi baka hindi nyo kayanin. Doon ako nag-aalala sa inyo. Oh, isang taong ka palang lugi oh. Umiiyak ka na dito. Isang taon pa lang yan. Ako 10 taong lugi, wala akong nasabihan ng hinanakit at sama ng loob ko at bigat ng damdamin ko. 10 taon, 3 lugi. Kaya nyo yon? Walang ganito nun. Walang community. Walang gaganito. Wala kang malalapitan, wala kang matatawagan. Kasi lahat ng nakapaligid sa akin, hindi nagnenegosyo. 10 taon akong ganun mga kasosyo. Kaya kung inaakala niyong bata pa ako, matanda na po ako. Kaya ganito ko kayabang magsalita kasi alam ko yung sinasabi ko. At ayoko kayong matroma dahil alam kong napakahirap ng sitwasyon ng nalulugi. Isang taon pa lang yan.
Ako 10 taong ganyan. Kaya nyo yun? Kaya mo yun, Kasosyong Joban? Buti nga may nanenermon sa inyo ng ganito eh. Sa akin wala. Walang bumabaril ng kayabangan ko. Walang bumabaril ng mga pagkakamali ko. Walang sumisigaw. Ako lang. Ako lang ang boss eh. Wala man akong makausap na ibang negosyante. Mahal na mahal ko kayo mga kasosyo. Kaya kung may chance pa akong mailigtas kayo sa mga gagawin yung pagkakamali, kahit ako na magmukhang mali, hindi lang kayo masuong dyan. Nasuong na si Kasosyong Joban, no? Nagdalawang branch. O, sabi ko sa inyo, kala nyo dadami pera nyo? Nagdalawang physical store kayo? Kayabangan na nga lang yan. Diyan kayo madadali ng mga tao nyo kasi palipat-lipat kayo, mananakawan na kayo. Anong dapat gawin? Isara mo yung isa, mag-focus kayo sa isang kumikita. Tanggalin mo lahat ng tao, pakitain nyo yan. Ibalik nyo yung quality, mag-focus kayo sa online. Makakabangon kayo niyan. Marami pang kasosyong ganyan, nag-expand, nagkanda problema, ngayon nagpo-focus sa isa, dun kumikita. Huwag nyo nang pasabi kung sino-sino. Pero basta. Tigas ng ulo nyo eh. Naniniwala kayo sa Jollibee na ba't Jollibee madami? Putang ina, noon pa yun nagsimula, hindi ngayon. Huwag nyo ikumpara sa Jollibee. Noon yun nag-start, nung panahong mahirap magnegosyo. Ngayon napakadali na mag-business. Pag nakita ka malakas ka, bukas makalawa, may kalaban ka na sa tapat mo. Kung ngayon ka nagsisimula, wala ka pang pera ngayon, ang diskarte ngayon yung sinasabi ko. Huwag niyong gayahin yung diskarte na gumana noon. Noon yun gumagana, ngayon hindi na. Sa akin kayo makinig kasi ngayon din ako nag-execute. Kaya nagkakaintindihan tayo. Ilang letra pa lang ang kinoment nyo dyan, alam ko ng sitwasyon nyo. Huwag kong lahatin. Hindi ko hindi lalahatin. Lahat! Ganyan ako kasure sa sinasabi ko. Walang exemption. Lahat yan. Online ang laban ngayon. Walang exemption. Paano na lang yung ganito? Paano na yung ganyan? O, bahala kayo sa buhay nyo. Eh di sige. Go! Kuha kayong physical store. Sige! Kuha kayo, sige. Magigising kayo isang araw, may luha sa mga mata nyo at naaalala nyo ko at naririnig nyo ko sa looban ng isipan nyo. Sigurado ko dyan. Tigas ng ulo nyo, ha. O, sabi ni Kasosyo Arcel Celso, aray, sapul ako. Sabi ni Kasosyo Ate G, wala po ako online pa, wala pa physical store. Pero kumikita na. Very good, Kasosyo Ate G. Safe na safe. Si Kasosyo Robilin, sabi niya, buti na lang binitiwan ko yung pwesto ko sa market. Price war ang labanan dito. Nag-focus sa highway, nilupitan ko negosyo ko at target ko yung may sobra ang pangkain. Salamat Kasosyo Arvin at pinakinggan kita nun. Malupit kayo Kasosyo Robilin kasi pinili nyo ang hindi maging mayabang. Kasi nakakababa ng yabang ang magsarado ng tindahan eh, ang magsarado ng negosyo. Nakakababa ng yabang yun. Mga kasosyo, ang pagiging malupit na negosyante, hindi to pagiging malupit na matagumpay ka. Magiging malupit kang negosyante kung malupit kang pumalpak. Kung malupit kang magkamali, malupit kang malugi. Yung hindi mo na iniinda na nalugian ka. Hindi mo na iniinda na magsasara ka ng pwesto. Eh ano naman?
Kaya kayo tumatagal sa pag-aabono nyo kasi ayaw nyong bitawan yung pagkakamali nyo. Eh nagkamali na eh. Bitawan nyo na. Negosyo lang ang huminto. Ikaw na negosyante, diretso ka pa rin, tuloy-tuloy ka pa rin. Magkaiba yun. O sabi ni Kasosyong Joban, matagal ko na pong pinag-iisipan na isara ang isa. Kaso di ko mabitawan dahil doon po kami natutulog at nagpo-production. Madali na yan tulog at production. Anong gagawin mo ngayon? Eh lugi nga. Eh di ba bibitawan nyo rin? Kasi ang late nyo magdesisyon, late kayo mag-decide. Nagdi-decide kayo pag lugin-lugi na. Huli na yun. Magdi-decide ka, nagagalaw pag alam mong dapat na magdesisyon, hindi yung late na. O gawin mo yan, kasosyong Brojan. Alam kong maayos na yan. Mahal na mahal kita, kasosyong Joban. Sorry, hindi pala Brojan. Mahal na mahal kita, kasosyong Joban. Lahat kayo mga kasosyo. Hindi ako magbabalot kayo sa inyo para magustuhan nyo lang ako. Sasabihin ko sa inyo kung ano yung pinaniniwalaan kong dapat nyong gawin at dapat nyong paniwalaan. Wala akong pake kung mamimisinterpret nyo to. Basta ang pakay ko, hindi ka maligaw, lalo na yung mga magsisimula pa lang. Kayong mga nawala sa landas, andyan na kayo, problemado na kayo eh. O kailangan nyo magising sa katotohanan na ibaba nyo ang yabang at kumilos kayo ayon sa panahon na ito. Huwag kayong gaya ng gaya ng diskarte ng mga dati na. Dati na yun eh. Iba ngayon. O yun lang mga kasosyo. Isang galit lang kada gabi. Baka nervyusin <laughs> ako sa inyo.